And hello guys, ako pala po si Marc Angelo. And today, mayroon akong i-ano sa inyo. What if gumawa kami ng YouTube channel ng mga katropa ko?
Tama kayo nang narinig guys, gagawa po ako ng isang YouTube channel which is kasama sila Avila, si Arsena, si Kentero, at last na dito, ako. Kaya samahan niyo po kami sa aming mga paglalakbay bilang mga poging estudyante. De joke lang. Basta maaari niyo po kaming samahan kung ano ang kadalasan ginagawa naming mga kalokohan at paglalaro kapag break time at wala ang aming teacher. Samahan niyo na rin kami sa aming mga kwentuhan na minsan nakakatawa pero minsan ay corny. Pero depende pa rin yan sa amin kung anong topic ang aming pag-uusapan. Kaya abangan nyo na po ang YouTube channel na aming gagawin, which is kasama ang aking mga tropa. At sa mga taong nakasubscribe sa aking unang channel which is Marc Angelo, ay mag-subscribe na rin po kayo sa bagong YouTube channel namin na The Pogi Boys. Coming soon.